Kailangan nyo ng pagpapala ng Diyos. Kailangan nasa loob ka ng Iglesia ni Cristo. Ang may sabi ba niyan, eh kami? Hindi po. Sinunod lang namin yung sinasabi ng Biblia. Kaya kami nasa loob ng Iglesia ni Cristo. Ang nagtuturo sa atin, Biblia, kung paano tayo maliligtas, kung paano tayo tatanggap ng mga pagpapala mula sa ating Panginoong Diyos. Paano po mangyayari yon? Kailangang magkasama-sama niya sa iisang katawan ng iisang katawang tinutukoy, alin daw po?
Iglesia
Iglesia ni Cristo. Kasi baka ang isipin ng iba, ang Iglesia ni Cristo, yung iba't ibang mga relihiyon. Hindi po. Hindi sinabing marami. Ang sinabi, iisang katawan lang ang Iglesia ni Cristo. Yun ang kinakailangan ng tao para maligtas, para magtamo ng mga pagpapala mula sa ating Panginoong Diyos. Hindi masama na tayo ay maghanap buhay. Hindi masama na tayo ay mag-asikaso sa ating mga pangangailangan. Pero kung inaasikaso natin ang mga bagay na yan, ang lalong mas mahalaga, ayon sa pahayag kanina ng ating Panginoong Kristo, matamo natin ang buhay na walang hanggan.